Hello! Good afternoon, good evening, good morning, saan man sulok ng mundo. Ayan, magluluto na naman po ako ng adobong atay ng manok at ano yun, ah, puso, puso ng manok. Ayan. Have a nice day, everyone! Ayan, mag-start na ako ngayon sa aking, ayan o. Oh. Ayan yung aking mga sahog, sangkap. Ayan. O, diba? Kompleto yan. And then yung aking mamacitas, and then the kikuman, and then the vinegar. O, diba? Ayan yung aking puso at yung atay. Ayan. Start na tayo! Start ulit tayo sa luya. Oo, sa luya. Wala pang mantika yan. I-ano ko lang yung luya. At saka yung sibuyas. Para talagang, ano, um, tawag doon, um, magpula ba? Mag-brown sila. Before ilagay yung mantika. Kasi lunch na naman at wala yung aking mga amo. Kaya nakakapagluto kami kahit anong gusto. Ayan, mantika. Diba? <laughs> Hmm, bango, bango, bango. Ayan, and then yung ating sili. Sili na malaki, pero hindi yan siya maanghang. No, ayan yung, yung sinasahog ko talaga. Hindi ako ano, hindi ako naglalagay dyan. Lagi talaga yan. Then, sunod natin ang bawang. Bawang. Ayan guys. Kung talagang ano nyo yung pagluluto, madali lang. Madali lang magluto. Ayan. And then, yung ating kamatis. Hindi nawawala sa adobo ang kamatis. Oh.
Lagyan natin ng bay leaves at pamintang buo. Ayan. At isang Maggi cubes. Yan. Lagi kami naglalagay ng Maggi cubes kasi ang amo ko, mahilig din siya maglagay ng Maggi cubes. Kaya yung pagkain namin dito, lasang Pilip, Pinay, Pinas din. Ano siya, mahilig din siya maglagay ng Maggi cubes. Yan, ilagay ko na yung puso. Mamaya na yung atay kasi ang atay, madali lang naman siya. Ilagay natin ang siling haba. Lagyan natin ng pamintang durog. Mm, bango. Ngayon, lagyan natin ng ano, um, una muna suka. And then, wag nating haluin. Pag nilagay natin yung suka, hayaan lang natin muna siyang kumulo. Takpan. And then, yung toyo. Yan. Ayan, takpan muna natin guys. Hayaan muna natin sumipsip yung suka sa, ano, sa puso ng manok. Ayan. Ayan, buksan natin. Ayun. O, di ba? Ngayon, lagyan na natin siya ng uh, toyo at saka uh, lagyan na natin ng toyo at Mama Sita's. Mm. At saka ito. Ayan, ngayon natin haluin. And then, ilagay natin yung um, atay, maya-maya, hindi pa ito ano. Lagyan natin ng asin konti. At syempre, hindi nawawala ang ating panglasa. Laging nandyan yan.
Lagyan natin ng konting asukal. Mm, ang bango, ang bango. Ayan guys. Ready na ang ulam namin. Yan. Tikman natin. Tikman, tikman. Mm. Sarap! Mm. Yan, hayaan ko muna yan siya dyan. Kumulo ng kumulo. Ayan, oh. Wala pa yung atay dyan. Ano pa lang po yan? Yung puso pa lang po ng manok. At ngayon, lagay ko na yung ano. Ilagay ko na ang atay. Ooh. Patuyuin ko lang siya. Wow. Yan, takpan muna natin. Yan, tignan natin. Oh, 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 hi! Yan. Yan, hayaan na natin tumuyo yung sabaw. Kumunti yung sabaw. Ayan siya guys, yung ating atay, adobong atay. Oh. O, diba? Sarap! Ayan na, sarap na aking atay, balon-balon. Ay, wala pa lang siyang balon-balunan. Ah, atay at puso lang ng ano. Wala siyang balon-balunan.
Ayun. Guys, ayan na po yung aking adobo. Ayan, tuyo siya. O, oh, diba? Sarap. <laughs> Ayan, mapaparami na naman ng kanin. Ayan yung aking adobong tuyo na atay ng manok. Ayan. Thank you for watching, guys. At saka huwag sana sa kayo magsawa manood ng aking mga videos about for cooking. Ayan, sa mga uh, mahilig magluto. Ayan po. Mm-hmm. Sarap! Bye!